Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen.
So guys, ang mga kailangan natin sa paggawa ng basket ay ang raffia, jute, at needle. Umpisahan natin sa paglalagay ng raffia sa may needle. Next ay ang tali. So, bale, gagawa lang tayo guys ng bilog. Ganyan. Ulitin natin. So, ito siya, ganyan. Itong dulo ng raffia guys, ilalagay lang natin siya dito. Yan. So, ganyan siya. Then, needle, ipasok siya sa loob. And then, itong raffia, ipapaikot natin siya sa may needle. Tapos, saka hihilain. So, ganyan. Pasok sa loob ng circle, tapos ipapaikot natin yung raffia, tapos saka hihilain. Ang paggawa ng basket guys ay sobrang dali. Yun nga lang, kailangan mo ng madaming time. Ipasok sa loob, tapos ipapaikot, tapos hilain. So, uulitin lang po natin yung ganong proseso. So guys, pag nakagawa na tayo ng sampo, ang gagawin natin ay hilain to, hilain tong, hilain tong tali. So, magiging ganyan siya. And then, continue. Continue lang siya guys hanggang sa ma-fill upan natin lahat to para mabuo siyang circle.
So, pag okay na siya guys, pag na-fill up na natin lahat, hanapin natin yung una nating ito. Sa una nating butas. Ito, may butas siya dito. Ayan. Gagawin natin, sa ilalim ng tali, papadaan natin, tapos ipasok natin siya sa may butas. And then, saka natin paikutin yung raffia. Tapos, saka hihilain. Magiging ganyan siya. Ayan. Tapos, sa butas ulit. Ayan. Ito guys, paikot na siya. Pero, ganun pa rin ang proseso. Yun nga lang, ang gagawin natin, dito sa may mga butas-butas na to, doon natin ipapasok tong needle. So, ayan na siya guys. Nagpo-form na siya. So, continue lang natin siya, ganyan, paikot, hanggang sa palaki ng palaki. So, ituturo ko naman sa inyo kung paano magpalit ng or magdagdag ng raffia. Ayan. Itong excess guys, isasama natin siya sa may, sa may tali. So, magiging ganyan siya. So, ito. Yan. Kunin natin yung sa may dulo. Isasama din siya natin dito. Yan. Then, hawakan natin siyang mabuti. Pasok sa may butas, ganun pa rin. Then, paikutin natin. So, ganyan.
So, ito na siya guys. Bale, tapos na natin yung base. Base bang tawag dito? Basta itong ilalim ng ano, ng basket, tapos na siya. Susunod na natin gagawin ay ito. Ayan. Gawin natin ganyan. Ayan. In, imbes na paganyan siya guys, flat, iaangat natin siya para mag-form siyang pataas. Ayan. Ganyan. So, insert natin sa may butas. Paikutin natin. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo, nagpo-form siyang pataas. Ayan. So, tuloy-tuloy lang siya. Ganyan. So, guys, ganito siya. Ayan. So, ito guys, tuloy-tuloy lang hanggang sa maabot natin yung gusto nating taas. So, ito na siya guys. Bale, tapos na siya. Ang gagawin na lang natin ay maglalagay tayo ng handle. Ganyan. Bale, yung handle niya guys, bale, ganito. Ganyan. So, ang gagawin natin, hindi na natin siya dito ipapalusot tong needle. Ayan, ganyan. Ikot yung raffia.
So, ganito siya guys. Ayan. Ayan. Tapos, ganyan siya. So, idikit lang ulit natin and then, ipasok ulit natin sa may butas. Paikutin yung raffia, tsaka hilahin. So, ayan. Continue ulit siya hanggang dito. Tapos, gawa ulit ng hawakan. Ganyan.